Maligayang pagdating sa mga kwentong nakakatakot sa gabi, ang iyong gabay sa pinakamaitim na sulok ng kaisipan ng tao. Sa podcast na ito, inaaya namin kayo na yakapin ang mga anino at tuklasin ang mga nakakabalaghan. Samahan niyo kami habang hinahaplos namin ang mga kwento ng kababalaghan, nakakatakot na mga karanasan, at mga misteryo na magpapaiwan sa iyo sa gilid ng iyong upuan. Mula sa mga haunted na bahay hanggang sa mga sumpang mga artefekto, isisiwalat namin ang pinakatanging mga kwento upang manatili ka sa gilid ng iyong upuan. Kaya't ibaba ang mga ilaw, kunin ang iyong paboritong kumot at ihanda ang sarili para sa isang paglalakbay sa puso ng takot. Maligayang pagdating sa mga Kulang sa Pansin Podcast, kung saan ang mga bangungot ay nagiging totoo. Presented by Group one. Sure ka ba, Louie, na pwede tayo pumasok doon?
Oo, naging bahay ko to eh.
Pre, mukhang hindi ligtas.
Malamang sira-sira na eh.
Ba't niyo ako sinama?
Kasi ikaw ang may tarot cards.
Ang tarot or tarot cards ay nanggaling sa Europa, pero ang tarot cards na ginagamit ay galing sa isang laro. Ano kaya ang gagawin nila gamit sa mga tarot cards na ito? Tingnan natin parehas.
Hindi naman namin alam kung paano yan gumagana.
Baka naman mahuli tayo.
Promise, hindi yan. Kaya pasok na tayo.
Habang nasa kabilang dulo ng bahay.
Ba't dito tayo maglalaro ng Uno?
Ang Uno ay isa ring laro na gumagamit ng cards kagaya ng tarot.
Dito kasi kami natambay.
At wala naman nasita sa amin kaya okay lang naman dito eh.
Kapag nahuli tayo, kayong dalawa sisisihin ko.
Sige ba?
Tara, pasok na tayo.
At ang dalawang grupo ng magkaibigan ay pumunta sa loob ng bahay. Pero parang hindi nila alam na may multo rin dito.
Kumuha ka na ng ilaw.
Oo na.
Makalipas ang tatlong oras. Habang naglalaro ang mga kaibigan, meron silang narinig sa loob ng kwarto.
Tatlong oras na tayo naglalaro, tapusin niyo na kasi.
Narinig niyo ba yon?
Lagi na lang kung ano naririnig mo.
Kaka-cellphone mo yan.
Sa kabilang dulo naman ng bahay.
Dali, gamitin mo na yan.
Oo na. Ngayon ko lang natutunan kung paano gamitin to. Minamadali agad.
Uy, totoo ba itong nakikita ko?
Sa kabilang dulo ng bahay naman ay nakarinig ng sigaw ang kabilang grupo.
May narinig ako.
Tara, punta natin.
Kapag nasaktan ka talaga dyan, ha?
Hindi yan.
Tara na, tignan natin yung tunog.
Makalipas ang tatlumpung minuto. Habang lumilibot sila B-Boy, June, Feli at Tikboy, mayroon silang nakitang pintuan.
Ano kaya sa likod ng pintuan?
Siguro kwarto.
Baka naman palabas na ya.
Hindi yan, walang ilaw sa pagitan ng mga pinto.
Ay nako, buksan na lang natin. Sobrang dilim naman sa loob.
Buksan na lang natin ulit yung ilaw natin.
Pagkapasok nila ng kwarto, napansin nila na may nagbago sa kanilang cards.
Nag-iba yung itsura ng mga cards natin.
Oh, mukhang tarot cards yan.
Bakit naman walang upuan dito?
Siguro may kumuha.
Baka naman natunaw.
Mama mo natunaw.
Group one P O V.
Ano yan?
Sino ka?
Ano yan?
S- sino ka?
Nawala!
Ay, alam ko na. Baka nasa...
Makalipas ang sampung minuto.
Tara, sundan niyo ako. Natandaan ko na mayroong dalawa pang kwarto dito.
Paano mo alam na meron?
Tapos, baka nasa isang kwarto ang multo.
Saan tayo pupunta?
Group two P O V.
Nahihilo na ako.
Puka muna.
Ano ba, June? Wala nga upuan eh.
E di sa sahig.
Mga pre, nakalock yung pintuan.
Patingin nga. Oo nga, nakasara.
Gumising ka na.
May naririnig na naman ako. Tingnan ko ako saan galing.
Si Tikboy ay umikot sa kwarto pero kahit saan siya pumunta at tumingin, parang hindi lumalakas o humihina ang tunog.
Ay!
Nasa kanila yung tarot cards natin.
Nakasanila yung Uno cards natin.
Ba't kayo nandito?
Tumatambay lang. Eh kayo?
Wala lang, naglalaro, tapos nakita yung bahay.
Habang nag-uusap sila, si Tikboy ay nahilo.
Ang wakas ay darating pa.
Sino kasi yon? Sapat talaga.
Kailangan mo na magising.
Sino yon?
Gising.
Nahihilo ako.
Nagising ka.
Ah, gising ka na pala.
Nasaan ako, Doc?
Nasa ospital ka. Tatawagan ko lang po ang doktor. Sandali lang po.
Eh di nasa ospital ako?
Mental. Mental hospital.
Paano ka nakapunta dito?
Kung ano sinasabi mo, kuya, pinuntahan ko lang ikaw dito. Tapos, natulog ka lang ka ng anim na oras.
Hello po sir, nandito po ako para sabihin na okay ka lang po, pero meron ka pong tama sa ulo.
Okay, labas mo na ako.
Ay, sige, Doc.
Sir, pirmahan niyo na lang po to. Tapos pwede na po kayo umalis.
At dito na nagtatapos ang storya. Salamat po sa lahat na nakinig at sana maayos ang kaligayahan at kalagayan ninyo.